Tuwing malapit na siyang mamili sa supermarket, ay tumatawag siya sa sarili gamit ang ibang cellphone. Pagkasagot niya ay parang walang nangyari siyang papasok sa supermarket. Tapos ay dahan-dahan niyang ilalabas ang cellphone sa bag at sasagutin ang tawag. Hello. Ang lakas ng ulan ngayon ah, mahal. H M M. Alam ko. Umilam na nga pala sa Guangzhou. Pero ang dahilan kung bakit niya kailangang magpanggap na may asawa siya sa harap ng ibang tao, hindi dahil sa takot na api-apihan sila ng mga kapitbahay nila, kundi dahil tinatago niya ang katotohanang patay na ang asawa niya. Isang gabi, limang taon na ang nakakaraan. Pag-uwi ni Lihan sa bahay, nakita niya ang anak niyang umiiyak sa banyo. May mga bakas pa ng dugo sa laylayan ng damit nito. Pati ang ulo niya ay natatakpan ng isang adultong short. Pagkakita niya rito'y bigla niyang naunawaan ang nangyari sa anak niya. Ngunit bago pa man siya makapag-isip ng susunod na gagawin, paglingon niya ay biglang sumulpot ang asawa sa tabi niya. Dali-dali niyang isinara ang pinto ng banyo. At pagkatapos ay nanginginig na nagtanong, hindi ba bukas ka pa uuwi? Habang wala ako, anong suot mo? Bakit ganyan? Saan ka galing? Sa mga kasamahan ko, saan ka nga ba galing? Nasaktan ka ba sa pagbagsak? Huwag mo akong saktan. Magpapagawa ako sa iyo ng tsaa. Nakumpirma na ni Lihan na ang kanyang asawa ang may sala sa nangyari sa anak niya. Kaya habang nagtitimpla siya ng tsaa para sa lalaki, naisipan niyang tumawag sa pulis. Pero bago pa man niya makontak, ay binato na siya ng asawa ng plorera, at agad siyang walang habag na pinalaya sa labas ng bahay. Hindi na nag-atubiling iwan ni Lihan ang anak niya mag-isa sa loob ng bahay. Pinakiusapan niya ang asawa na papasukin siya sa loob. Ngunit inihagis naman ng asawa ang susi palabas ng bintana. Nang makita iyon ni Lihan, dali-dali siyang bumaba para hanapin ang susi. Ngunit habang paakyat na siya sa hagdan, bigla niyang nakita ang itak na panghati ng nyog sa gilid ng daan. Sandali lang. Agad niyang kinuha ang itak at umakyat sa hagdan. Ngunit pagkapasok pa lang niya sa bahay at handa ng patayin ang asawa, nakita niyang nakahandusay na ang asawa sa isang dambuhalang duguan. Ang dugo ay walang tigil na umaagos mula sa kanyang leeg. Si Lihan ay natigilan sa nakita. Nalaglag kaagad ang itak sa lupa. Lumingon siya sa kanyang anak na babae. Nakita niyang may hawak itong isang gunting na puno ng dugo. Ang inosenteng mukha nito ay kalahati ng nababalot ng dugo. Malinaw na ang kanyang asawa ay pinatay ng kanyang anak. Noong sapilitang itinapon ng kanyang asawa si Lihan palabas ng bahay, kinuha ng kanyang anak ang gunting sa sala. Nang unti-unting lumapit ang kanyang asawa sa anak niya, diretsong sinaksak ng babae ang kanyang stepfather gamit ang gunting sa leeg. Bumagsak ito sa kinatatayuan. Pagkatapos, hindi nagsumbong sa pulis si Lihan para protektahan ang anak. Bagkus, inilibing niya ang bangkay ng kanyang asawa sa taniman ng kinayaw. Nakita niyang nakatayo ang anak sa may pintuan, hindi alam ang gagawin. Kaya't lumuhod siya sa harapan ng anak at binilinan. Anak, huwag mong sasabihin kaninuman ang nangyari ngayon. Huwag mong sasabihin kaninuman. Nandito si Mama.
Pero ang hindi niya inaasahan ay lahat ng ginawa nila ngayong araw na ito ay nakuhanan ng isang misteryosong tao. Ngunit pagkalipas ng maraming taon, hindi naman nahuli sina Lihan at ang anak niya. At sa pang-aakit araw-araw ni Lihan, ay hindi rin naman ito napansin ng mga kapitbahay nila. Hanggang sa isang araw, na natuklasan niyang ang anak niya ay binubuli sa paaralan. Chen Yutong. Ang ganda-ganda niya. Papagandahin ko kaya ng lipstick. Wow, ang ganda. Magsalita ka naman, hehe, magsalita ka, ha ha ha. Magsalita ka nga, bingi ka ba? Manahimik ka na nga. Ang babaeng ito na nanakit, na si Anki ang pangalan, dahil siya ang nag-iisang anak na babae ng punong guro. Nang makita ito ng gwardiya ng paaralan, hindi lang siya pinigilan, kundi pinalayas pa niya ang mga estudyanteng nanunood. Pagkatapos ay nagsuot siya ng sombrero at tahimik na umalis. Samantalang ang batang babaeng nakadikit sa pader dahil sa pandikit ay si Xiaotong. Dahil hindi siya marunong magsalita, ay tinakpan ng mga nangbuli ang bibig gamit ang pandikit. Wow, ang ganda. Nang dumating ang ina ni Xiaotong na si Lihan, matagal nang umalis ang apat na bully sa pinangyarihan. Kahit alam ni Lihan kung sino ang mga nangbuli sa anak niya, isa lang naman siyang janitor ng paaralan. Kaya napilitan siyang lunukin na lang ang kanyang sama ng loob. Pero nang mag alas otso ng gabi ng araw na iyon, ang apat na bully, karaniwan na silang nagkikita-kita sa isang lumang kastilyo. Ngunit ang kanilang leader na si Angki ay hindi pa dumarating. Nakita ito ng isa sa kanila, kaya't napagpasyahan niyang lumabas para manigarilyo at mag-relax. Matagal na rin siyang nawala. Ang dalawa na naiwan ay hindi na siya nakita pang bumalik. Kaya't pumunta silang dalawa sa pinto at tumingin sa labas. Ang bangkay ng kanilang kasama at ang misteryosong mamamatay tao. Nagmamadaling tumakbo papasok sa gusali ang dalawa. Ngunit ang gusaling kinaroroonan nila ay sira na. Ang isa sa kanila ay aksidenteng napadpad sa sahig. Halos mahulog siya. Nakita niyang nasa ibaba ang mamamatay tao. Hindi na niya ininda ang sakit. Tumakbo siya patungo sa balkonahe. Ngunit nang makarating siya sa balkonahe at wala nang matakbuhan. At nasa huli na ang isang estudyante ay tumakbo na palabas sa katihan. Dahil sa takot ay hindi niya mapigilan ang pag-iyak at ang mga hita niya ay nanginginig ng wala sa kontrol. Hindi sumusunod. Habang buong lakas siyang tumatakas, ang kanyang kasama ay biglang nahulog mula sa bubong. Halos mapasigaw ang babae nang makita iyon. Ngunit napigilan niya pa rin ang kanyang sarili. Pagkatapos ay nagtago siya malapit sa isang damuhan. Umaasa siyang maiiwasan niya ang pagtugis ng mamamatay tao. Pagkatapos ay inilabas niya ang kanyang telepono mula sa bulsa at nagsimulang tumawag sa pulisya para humingi ng tulong. Ngunit pagkasagot pa lang ng telepono, "Hello, tanggapan ng seguridad ng Duma City. Hello, tanggapan ng seguridad ng Duma City." Alas nuwebe na ng gabi, natuklasan ni Xiaotong na ang kanyang ina ay nakasuot ng raincoat na nag-aani ng mga dalandan sa labas. Nakita niya ang kanyang ina na nag-iimpake ng mga inatsarang dalandan. Tumulong din siya. Nang sumunod na araw, ay tumawag ang pulis sa himpilan at nagtungo sa pinangyarihan kung saan nawawala ang tatlong babae. Ngunit wala silang natagpuang anumang bakas. Isang nakitang nakakalat na mga origami crane lang ang natagpuan. Kaya't dumating ang mga pulis sa paaralan at natagpuan ang may-ari ng mga origami crane, si Xiaotong. Plano nilang alamin ang sitwasyon kay Xiaotong. Ngunit biglang sumulpot ang ina ni Xiaotong. Pagkatapos ay dali-daling lumapit kay Xiaotong para sagutin ang mga tanong.
Na kagabi ay nagpapaglulunsad ng mga bangka para sa panalangin ng paaralan. Pero ang anak niyang babae ay hindi nakasama dahil sa hindi maganda ang pakiramdam. Kaya hindi nakilahok, kaya wala siyang alam sa nangyari sa tatlo ng gabing iyon. Samantala, si Angki ay nasa iisang bahay din at kinukwestiyon ng mga pulis. Aniya, nagkasundo silang maglalaro sa lumang kastilyo ng gabing iyon. Pero sa gitna ng panalangin ay bigla siyang nalunod dahil sa lagnat pag-uwi. Kaya nang matapos ang klase, hindi siya maganda ang pakiramdam. Kaya hindi na siya nakapunta sa pagtitipon sa kastilyo. Nang matapos ang pagkuha kay Angeline ng salaysay. Pagkatapos ng klase, pumunta siya sa kanilang madalas puntahan na sirang kariton. Akala ni Angeline, sinadya nilang magtago para magmukhang cool. Kaya nag-group message siya para mag-assemble sila roon. At isa sa kanila ay nag-reply na magkikita sila sa dati nilang pinagtatagpuan. Ngunit habang naghihintay siya, biglang may narinig siyang ingay sa likod ng tren. Nabigla si Angki at nilinggan ang pinanggalingan ng tunog. Pero walang taong nakita. Subalit nang mapagana ang loob niya. Oh. Dahil sa takot, kinuha ni Angki ang pamatay sunog na nasa tabi niya. Tinuyo niya ang lalaking nakasuot ng raincoat. Dahil sa pag-spray niya, pansamantalang nakaiwas ang lalaking nakasuot ng raincoat. Nakita yun ni Angeline kaya mabilis siyang tumayo at tumakbo papunta sa likurang pinto ng sasakyan. Ngunit ang pinto ay nakasarado na pala gamit ang bakal na pamalo. At sa huli, sa gitna ng kanyang pagkatakot ay malupit siyang pinatay.